Si Maureen Wroblewitz ay nagmarka ng isang taon mula nang umalis sa Pilipinas. Hey everyone, welcome back to Star Pulse. Kung fan ka ni Maureen Wroblewitz o sinusubaybayan mo ang kanyang journey, alam mo na malaki ang ginawa niya last year, leaving the Philippines for Southern California, this. And now, she's just celebrated her one-year anniversary since the big move. Sa kanyang Instagram account, kamakailan ay nag-open up si Maureen tungkol sa kanyang unang taon sa California. Ito ay hindi lamang isa pang milestone, ito ay isang sandali para sa pagmumuni-muni, paglago, at isang touch ng nostalgia. Para sa mga hindi nakakaalam, si Maureen ay gumawa ng mga wave bilang isang modelo at social media influencer sa Pilipinas bago nagpasyang kumuha ng hakbang sa isang bagong kabanata sa buong mundo. Higit isang taon na ang nakalipas mula noong lumipat ako dito, hindi ko opisyal na naipost na umalis ako ng Pilipinas, ngunit noong nagpost ako ng unang video sa TikTok, nasa proseso ako ng paglipat. Can you believe it's been a year already? Time flies, huh? But what really stand out is how Maureen described her decision. Moving out of your comfort zone is never easy, and she shared how she was excited, but also a bit nervous, to start fresh in a completely new environment. Sinabi niya na hindi ito isang lakad sa parke, ngunit lahat ito ay bahagi ng kanyang personal growth journey. Bago ako lumipat, sinabi ko sa isang kaibigan kung gaano ako nasasabik na iwanan ang aking komportableng buhay at magsimulang muli at boy, nagsimula ba ako muli? Talagang hindi ito naging madali, ngunit mayroon akong ugali na lumabas sa aking komportableng lugar upang lumago bilang isang tao. I cut pabalik sa host, host, such powerful message from Maureen. It really resonates with so many of us who might feel little stuck or hesitant to take that leap into the unknown. But for Maureen, taking that risk was worth it, and guess what? Nakahanap siya ng mga bagong kaibigan, nakatuklas ng pamilya na hindi niya alam na mayroon siya sa Southern California, at bumuo ng buhay na mas lalo niyang minahal sa bawat araw. Habang mas matagal ako dito, mas gusto ko ito. Nakilala ko ang mga hindi kapanipaniwalang tao, nakipagkaibigan, natuklasan na may pamilya ako sa SoCal, at marami pang iba. Hinihikayat ko kayong gumawa ng isang bagay na nakakatakot sa inyo dahil palaging magiging sulit ito sa huli. That's the spirit, right? Life begins at the edge of your comfort zone. And it's so inspiring to hear that despite the struggles, Maureen feels like every challenge has been worth it. She's not just found success, but true friendships and meaningful connections that makes her life even richer.
Ang mga tagahanga at mga kaibigan ay nagbaha sa seksyon ng mga komento na nagpapahayag kung gaano sila ipinagmamalaki ni Maureen para sa paggawa ng isang matapang na desisyon. Ang isang komento na talagang namumukod tangi ay kapag si Maureen ay nagbahagi ng isang bagay na malalim na personal, muling pinatunayan na habang ang California ay nasa bahay na ngayon, ang kanyang puso ay palaging pagmamay-ari ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay palaging magiging tahanan ko. Isn't that just so heartwarming? Kahit saan man siya pumunta o kung ano pa ang bagong chapter niya, Maureen will always carry the Philippines with her. It's a beautiful reminder that home is not just a place, it's the people, the memories, and the experiences that shape who we are. Ngayon, bukod sa kanyang kapanapanabik na bagong buhay sa California, naging bukas din si Maureen tungkol sa kanyang paglalakbay sa pagpapagaling. Sa nakalipas na taon, ibinahagi niya sa kanyang mga tagasunod ang kanyang mga personal na pakikibaka at tagumpay na nagbibigay sa kanila ng isang sulyap sa kanyang buhay sa kabila ng mga kaakit-akit na photoshoot at mga sandali ng influencer. Hindi laging madaling magpakita ng kahinaan, lalo na kapag nasa spotlight ka, ngunit paulit-ulit na napatunayan ni Maureen na ang pagiging tunay ay susi. At malinaw na talagang pinahahalagahan ng kanyang mga tagahanga ang kanyang transparency. Maging ito man ay ang kanyang paglalakbay sa pagpapagaling o ang kanyang paglipat sa California, si Maureen ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating lahat sa kanyang lakas at tapang. Habang tinapos ni Maureen ang kanyang pagmumuni-muni sa nakaraang taon, malinaw na natagpuan niya ang kanyang ritmo sa California. Siya ay umunlad, nakakakilala ng mga bagong tao, gumagawa ng mga alaala, at bumubuo ng buhay na lagi niyang pinapangarap. Ngunit higit pa riyan, siya ay lumalaki at hindi na kami makapaghintay na makita kung saan siya dadalhin ng kanyang paglalakbay. Lahat tungkol sa paglabas sa iyong comfort zone, pagyakap sa hindi alam, at pagtitiwala na ang universo ay gagabay sa iyo patungo sa isang bagay na hindi kapani-paniwala. Ano naman sa iyo? Nakagawa ka na ba ng isang malaking hakbang o gumawa ng isang paglukso ng pananampalataya? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin at influencer dito mismo sa Starpulse.